Si Boying Remulla. So, doon po sa interview ni Boying Remulla, kung napanood niyo po, sinasabi niya po na binura daw po ng mga Duterte ang ebidensya laban kay Pangulong Duterte. Diyos ko naman, kayo ba naman, yung ba naman magagawa ng mga Duterte? Eh kayo nga yung nakaupo ngayon, kayo yung mga nasa kapangyarihan na nagtulong-tulong. Lahat ng oligarchs, yung mga oligarchs na nasa Netherlands, sa The Hague, nagtulong-tulong upang magkaisa sila, ipadala si Pangulong Duterte, kidnapin. Illegal po yung ginawa ninyo. So ngayon, kumakambyo kayo. Ngayon, sinasabi nyo na sinira ng mga Duterte ang ebidensya. So ngayon, nararamdaman nyo na na imposible o posibleng makabalik si Pangulong Duterte dito sa Pilipinas. So kaya sinasabi nyo na nabinura na ng mga Duterte ang ebidensya, ang mga ebidensya laban kay Pangulong Duterte. Na keso may 32,000 na namatay. Eh, gawa-gawa nyo lang naman yan eh. Yung mga ebidensyang yan, mga fake evidence, fake witness. Andyan pa nga yung mga ilang dekada nang namatay yung tao pero naandun. Oh. Guys, napanood nyo ba yon? O, di ba? Yun pa lang talagang napapaghalata na po sila na gumagawa po sila ng ebidensya nila laban kay Pangulong Duterte. Kaya nga po malakas ang loob ni Pangulong Duterte na sumama doon kahit illegal ang pagkakadala nila sa The Hague kay Pangulong Duterte. Sumama siya ng maluwag na hindi pumapalag dahil alam niyang mananalo siya sa kaso dahil wala namang ebidensya eh. At hindi naman po totoo yung mga ibinibintang nila kay Pangulong Duterte. Ang gusto lang nilang gawin ay patahimikin si Pangulong Duterte dahil si Pangulong Duterte lang po ang boses ng taong bayan. 'Di ba? Wala pong naglalakas loob na kalabanin ang gobyernong ito sa katiwalian nila. 'Di ba? Si Pangulong Duterte lang po ang nagbubunyag ng mga ginagawang kawalang hiyaan ng mga administrasyong ito. 'Di ba? Mga lantarang pagnanakaw. Grabe. Lantaran, ubos ang kaban ng bayan. Pero ngayon, itong si Remulla, sinasabing binura daw ng mga Duterte ang ebidensya. Kalukuhan. <laughs> Kalukuhan, napapatawa ako eh. Napapatay na tuloy ako sa mga pinagsasabi nitong taong to. Siguro nalalaman nila at nararamdaman nila na talagang makakalabas po ang ating former President Duterte at maibabalik po siya dito sa Pilipinas. So, sa kasamaang palad lang po, at kung napanood nyo rin po yung interview ni Sara Duterte, so nagbigay na po ng habilin si Pangulong Duterte at di ayon po sa dating asawa ni Pangulong Duterte ay talagang nangayayat po ang ating former President Duterte. Yun po ang napakasakit para sa atin. Isang pangulo na nagmahal sa atin, sa ating bansang Pilipinas, nagsilbi ng totoo, ay nandun lang po sa The Hague at naghihirap, namamayat, at di umano'y talagang sunog, lutong-luto na ang katawan sa gamot. Yun pa po, iniintay lang nila sigurong humina ang katawan ni Pangulong Duterte Para manalo sila sa labang ito. Pero hindi po magwawagi ang mga taong ito dahil alam naman po natin na talagang tama po ang ginawa ni Pangulong Duterte. Ginawa niya po yun ay dahil para mapabuti po tayo, ang anak natin, ang henerasyon, ang yung magiging anak ng apo natin, di ba? At mapabuti ang bansang Pilipinas. So ito pong mga taong ito ay takot na takot sa mga Duterte. Kahit hanggang ngayon nga, hindi pa rin po sila tumitigil upang pabagsakin ang mga Duterte. At lalong-lalo na po si VP Sara Duterte, gusto pa nila talagang isulong ang impeachment kahit wala naman talagang karapat-dapat, hindi naman karapat-dapat i-impeach si Sara Duterte. Ay ang karapat-dapat na i-impeach ay si BBM eh, sa mga pinaggagawa niya, di ba? Sa mga kasinungalingan niya. Iba yung sinasabi sa ginagawa. O, di ba? Panoorin niyo po yung mga interview niyan. Kayo na po ang makakapagpatunay. So, nakakalungkot lang dahil ay, ganito ang nangyayari sa ating bansang sinilangan. So, mga kababayan, mag-iingat po tayo palagi. Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan sa bawat oras. So, magdasal na lang po tayo na sana po ay makauwi na si Pangulong Duterte. Ay, nako. Hindi po natin lubos maisip na 80, 81 years old ay nasa The Hague, nasa malamig na lugar at walang nag-aalaga. Grabe. Ang laki ng pagmamahal. Isang pangulo na nagmahal sa atin ng lubos. Inaalay ang kanyang buhay para sa ating lahat sa bansang Pilipinas, pero nandun lang sa Netherlands, sa The Hague. Ay, at naghihirap. Magdasal po tayo, mga kababayan, upang makabalik na ang ating mahal na Pangulong Duterte. So yun, God bless to all po sa ating lahat.